Mga kababayan, sa oras na ito, mag-iisang oras na kaming walang electricity, walang mobile data, walang signal para sa normal call, wala lahat. At ang kawawa dito yung mga na-trap sa elevator, sa garage, kasi yung mga garahe dito ginagamitan ng electricity din para mabuksan ka. Yung mga nasa mall, yung mga mall goers, yung mga nasa sinihan. Kasi totally blackout kami dito, totally, in general, hindi lamang ang Spain, kundi pati ang part ng sur ng France at ng Portugal. So, this is the first time na nangyari dito sa Espanya sa pag tatrabaho ko dito as Filipino overseas worker ng more than one decade na. So, yan, yung aso, nagkakagulo sila kasi yung mga pulis sa labas, nagpapaandar sila ng mga sirena o parang warning sa mga tao na magtrangkila, mag-relax. Whatever happening now dito sa amin, na ang mga authority natin o mga police ay nakabantay o nag-iikot sila to give alarm and to make people just stay calm sa nangyayari ngayon. So again, 1 hour na ang nakalipas simula nung nag-shutdown ang electricity. Na, muntik pa namin masisi yung asawa ko kasi nagkataon bumaba yung asawa ko sa garahe para ilagay yung mga maleta doon sa parang trastero. Trastero is stock room. Nagkataon, nag-turn on siya ng ilaw ng garage. Doon naman nag-shutdown. So, akala namin yung asawa ko ang may kasalanan. So, ito, total shutdown pala ito sa buong Espanya, Portugal, and some part of France. Ngayon, guys, babalikan ko kayo ang mga kababayan natin at locals dito sa Spain na natrap sa garahe, sa elevator, sa mall. Ano na lang ang pakiramdam nila sa train? Kasi ang mga train ngayon ay gumagamit din ng heater o aircon kasi mainit ngayon. Kawawa sila. They are being trapped kasi brown out po dito, black out totally. So, yung mga nag-oopisina nag-uwian, yung mga nag-oopisina na ang kanilang mga sasakyan ay nakaparada sa kalye, pero yung mga nag-oopisina na nakaparada ang mga sasakyan sa garage, doon sa underground, ay hindi po nakakauwi o makakauwi kasi wala silang means of transport. Hindi rin sila pwede mag-commute by metro o by MRT na tinatawag kasi hindi rin nag-ooperate ang mga metro ngayon. May mga autobus, Pero I don't think so accessible yan sa mga offices dito sa mga nagtatrabaho. So, hindi namin alam kung paano kami kakain dahil syempre hindi kami makakapagluto dahil wala po kaming, hindi kami makakapaggamit ng electric cooking, yung pinakakalan dito na gumagamit ng electricity. So, this time, malapit na po magtanghalian kasi ang oras ko ngayon is magto 2 o'clock na. Ang kainan ng mga Spain locals o Spanish locals ay 2 or 2:30. So kami ni husband, kumakain kami ahead of time o sometimes after my boss eat, saka pa lang kami kakain. Pero sa mga oras na ito, wala kaming kakainin dahil hindi namin alam kung kailan babalik ang kuryente. So magdasal po tayo kasi ito po ay hindi po naabisuhan ang mga locals na merong mangyayaring ganitong klaseng insidente na hindi ma-explain sa ngayon dahil again, wala pong data, wala rin wifi, wala rin signal ang phone. Yung tatawag ka lang na normal call, wala rin, hindi rin nagpa-function ang mga network. So, first time in my 15 years in Spain as overseas Filipino worker na nangyari ito na total shutdown ang buong Espanya, Portugal, and some part of France. So, I know for sure na magiging trending ito sa mga media at social media itong pangyayari na una kong nasaksihan sa isang dekada ko na paninirahan dito sa Espanya bilang isang caregiver at bilang isang national, I mean handling Spanish citizenship card or identity. Guys, hindi namin alam kung kailan babalik ang kuryente. Mabuti na lang hindi gaano mainit kasi kung mainit ngayon, sobra din kaming mahihirapan, lalo na yung mga may sakit sa ospital na hindi rin ngayon nag-ooperate ang mga pasilidad na gumagamit ng electricity. I know ang mga hospitals na mga lalaki ay meron silang mga generator, pero wala din talaga silang mga yung gagamit ka ng mga high-tech na hindi kakayanin ng generator, yung mga ano lang, well, yung mga ano bang tawag doon, facility or yung mga gamit na ginagamitan lang ng mga light electricity pwede, pero yung mga high-tech na, yung mga scanner, I think kailangan mo talaga ng elektrisidad. So sa ngayon hindi namin alam kung nasan ang mga estudyante, hindi makontak yung apo ni matanda na inaalagaan ko kung nasaan ngayon sa school kasi wala ngang access ni sa normal na tawag, ni Wifi, router, at ano pa mang means of communication down. So, babalikan ko lang, I hope walang mga Filipino na na-trap sa train, sa MRT, sa elevator at sa garage at yung mga mall goers na hindi pwedeng makalabas. Well, sa mall, makakalabas ka, makakagawas, nakapagwaray tuloy ako. Makakalabas ka kasi may mga exit area naman, pero yung mga na-trap sa garage, I don't think kung merong exit. Sana meron. I think meron, yes, may mga exit area. Emergency exit area ang mga garage. So, hindi lang sila makagamit ng mga cars. Yung ibang, kasi dito majority na, lalo na yung mga gumagamit ng Tesla, may mga china-charge na silang mga kotse. O, well, kung nakapag-charge sila, maybe they can use their cars. Pero yung mga gumagamit din ng gasolina, hindi rin pwedeng makakabiyahe kasi kung limited na lang yung gasolina mo, hindi ka nakapag full tank, hindi ka rin makakapag-travel yung mga long distance. So, lahat po affected, hindi lamang po ang Spanish locals, kundi lahat ng mga strangers na nandito ngayon sa Spain. So, sa mga oras na ito, nasa labas ang mga tao, nakikiisyuso sa mga nangyayari at kaganapan sa mga kababayan natin at sa mga kababayan nila na na-trap sa biyahe. So, mamaya, bibigyan ko kayo ng report kung meron na tayong mga update, kung ano ang mga naging effect o naging epekto nitong total shutdown ng kuryente, internet, at mobile data, and even normal signal sa mga phone, wala talaga. Kaya kung meron kang kamag-anak na gusto mong tawagan, kontakin, kahit sa normal na tawag, yung maglo-load ka lang or kung may load ka, hindi ka rin makatawag kasi even yung signal sa normal na tawag ay wala rin. So, totally wala. Again, sa mga oras na ito, may naririnig ako ng mga sirena ng mga kapulisan na nag-iikot, giving advices to the people na manatiling kalmado kung ano man ang pangyayari sa mga oras na ito kasi wala talagang signal o wala pa rin kuryente sa mga oras na ito. So, maraming salamat, mga kababayan. Bibigyan ko po kayo ng update later. Naka-uniform po ako kasi bilang manggagawa dito sa Espanya, lagi po talaga kami naka-uniform kung duty kami.
So, and I'm proud to say to all of you viewers na isa po akong overseas Filipina worker for almost one more decade up to present that I am speaking in this video. So, maraming salamat po sa panonood at bibigyan ko po kayo ng update muli mamaya. Bye! Nang dahil wala pa rin kuryente, magto-2 hours na, nakagawa kami ng paraan. Ito po yung mga tira-tira sa ref na aming pagsasalu-saluhan. Lima kaming kakain. Tapos, ayan, tira din yan. Oh. Pabo yan na inoven. Tapos, meron dito cold soup, yung gazpacho. At meron din dito omelette. So, ito po yung pagsasalo-saluhan namin. Dahil wala ngang pwedeng iluto ngayon dahil walang kuryente. So, we have three things. Four. Four things. We have omelette, sobra din kahapon. Ito, cold soup, sobra. Ito rin ay sobra kahapon sa tanghalian. And we have here pabo na naka-oven. Yan o. Ito rin ay tira nung isang araw. So, mabuti na lang may mga tira-tira kami na pagsasalu-saluhan muna namin ngayong tanghalian. Again, lima kami kakain sa pagkain na yan. Yun lang ang update. Thank you.